Ayan, ito yung nag, nung nag-Mission Kitty kami ulit sa thrift store. We got all of these for twenty dollars lahat. Meron kasi silang promotion for the week na isang bag. Uh, yung kasya sa bag nila na children's clothes, five dollars lang lahat. So ito, nakuha namin, five dollars lang to lahat. Ito yung mga kinuha ko for Chia. This is, ano, bench to. Na hoodie. Maganda pa yung condition niya. Parang bago. Ito, pajama na, ano, yung uh, overall na, na P J. And then, ito, ito mga ano to, uh, George.
Hello, Mommy.
Hi, baby. <laughs> Done now?
Mommy, you tall now. No, tall.
Ah, you're tall now.
Yeah.
Ito naman, yung brand to dito eh, para siyang brand sa department store.
Mommy.
Yung George. Ayan, dalawa nito. Ito, tsaka ito. Tapos, ito, um, ano to eh, Old Navy. Old Navy. Ayan. Tan, and then, ito.
Mommy, you tall now.
Yung sweatshirt. You're tall now? Wow, you're so tall. Ayan.
And Mommy is sitting now.
So, itong lahat, one, two, three, four, five, six for five dollars.
Mommy is sitting.
And then, yung mga toys nila, lagi kami kumukuha kasi mura lang din. Ito, three dollars tong lahat, kasama tong bag. Itong bag, ano siya sa loob. Meron siyang bed, mirror, and all this. And then, ito, three dollars lang to. Tapos ito, <laughs> kasi eh, hindi pa ito na-appreciate ni Chia. Pero ba, uh, kasi mahirap hanapin to, kaya binili ko na. Ano to? Ayan, ganito siya. Poink! <laughs> Si Beast. Uh, one dollar lang tong si Beast. And then ito din, one dollar. Itong crown. Ang ganda kasi niya, oh. Kaya binili ko kahit may ganito na si Chia. And then ito kay Labi Dudes, one dollar lang din tong ano, ha, uh, cap. So, ayan ang ma nabili namin for only twenty dollars, which they are all in good condition. So, ito medyo may pag, uh, itong bed sheet kay ano to, Yuel kasi favorite niya yung Hello Kitty. Ayan. Pakita namin din sa'yo. Pakita ko din yung mga nak- nakuha naman namin sa ano, yung mga libre lang tsaka sa declutter. Okay?
Eto pa pala, kasama to sa ano, sa twenty dollars na napamili namin. Ano lang to, two dollars lang siya. Mga fifty dollars yata yung ano nito, brand new or forty, ganyan.
Dito kami sa Walmart. At
Dito lang.
ang ba, ang daming clearance sale dito. Kahapon kami namili, ngayon ko lang ako nag-video.
Five lang oh.
Ayan, grabe pala sila mag-clearance sale dito. Yung mga jackets, mga hoodies, yan, three dollars, five dollars, nine dollars. Yung mga regular price nila nasa forty dollars to one hundred fifty dollars dati. Pero ngayon, nine dollars na lang. <laughs> Diba? So, may mga nabili si Dad, si My Loves. Madami kasi mga panlalaki tsaka pambata. So, yan, no, tulad niya, no, nine dollars na lang yung mga snow pants. Eto, nine dollars na lang tong mga, ano, mga, uh, jacket like this one. Eto, oh, that Eco. Dati tong one hundred dollars, pero nine dollars na lang ngayon kasi clearance. Tapos, yung sizes pa nila is may, may mga sizes pa na talagang kasya sa'yo. Hindi tulad sa ibang clearances na, uh, sobrang malalaki na. Tas ito, yung mga pambata na to, sixty dollars to eh. Pero nine dollars na lang. Ayan, may mga pambabae din doon. Nabilhan ko si Chia. Buti na lang hindi namin siya binilhan dati ng ganun. Wala nga lang gaanong mga pambabae na pang women na ano. Pero ito, mga pang teens. Yan, nine dollars na lang. Asan ba yung kay ano? Dito. Ay, ito oh. Ito rin, oh. Nabilhan ko si Chia ng ganito. Ito, ito. Ayan, ang ganda. nine dollars lang. Diba? Ito rin, oh. nine dollars tong mga to. Diba? Snow pants na. Nabilhan ko rin si Chia niyan. Makikita niyo isusuot niya yan. Si ano, Sky. So, ayan. Very good pala. So, ayan. Very good pala dito kapag nagsisale sila. Daming ano, good deals. Talagang ano lang, moraita lang talaga siya. Ayan, ito oh, mga five dollars.
Wala. Ito pants.
Ayan, mga five dollars.
Five dollars lang din oh, pants.
Ah, dito pala yung mga, ah.
Eh, ito pants oh, five dollars.
Ayoko, meron na ako.
Sure ka?
Parang gusto ko to, oh. Itong gantong kulay. Tingnan natin. Teka lang. five dollars lang yung mga yan, ha?
Dati twenty-five oh.
O sige na, magtitingin pa ako. Baka meron akong magustuhan.
Dati twenty-five, naging twelve.
Are you gonna vlog her?
Yeah. And you too.
Why?
Hi. Yeah, today is your birthday, both of you.
I didn't fart.
Yuck! Did you smell her fart?
No, I didn't fart yet.
Eh, I caught it on camera.
Bro, I didn't even fart yet.
<laughs> What do you want for your birthday? What gift do you want for your birthday?
Uh,
Hurry up.
Many candies.
Many candies. How about you, Will?
Many Sanrios.
Sanrios? Show them the gift your papa gave you for your birthday.
Okay.
Wow.
This one.
Are you happy?
Yep.
What's your message for your papa?
Thank you.
You like it?
Yung mami yan.
Ayan. Dads! Okay.
Day to you.
Wow. Okay, what? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Blow your cake! Wow! Yay! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Blow your candles! Ito luto ni Tita. Cassava, tsaka ano, caldereta, and uh, hot dogs. <laughs> Ay, kita mo siya na. Laglag na siya doon. Ay.
Yeah.
Big Mac and Mac and
Sisig ko ba't
uh, Sunday ngayon, pero meron akong pasok. Bukas, day off ko. Ayan. So, ang ganda nitong gloves na nabili ko. Ayan. Pwede siyang makapag, ano, ng cellphone.
Oo. Siya.
Hindi ka makapagpindot ng phone. Hindi mo kailangan tanggalin.
Hindi na lang kita sa dito. Ay, hindi siya.
Ano ngayon? Teka lang, mag, ano, negative forty ngayon. Uh, tinatry ko tong panglamig ko. Ayan, naka-thermal ako. Tsaka yung fleece sa loob nito, jacket na Columbia. Nabili ko sa ano. Hindi ako nilalamig sa taas. Pero yung paa ko nilalamig. Yung pants ko, hindi kasi ako naka-thermal. Tsaka hindi ako naka-snow pants. Yeah. Day off. Dito tayo sa ano, Bartlett Drive. Ang kahabaan ng Bartlett Drive. Chia, my love.
Ito iba pala pasok. Nakatid ko pala si Pepe bukas.
Ito lang yung kainan dito. McDonald's. <laughs> Lalan.
Ah, dito na, drive. Ang dami oh.
Fry some burger.
Tangik, ikaw lang yan. Nakapark yung mga yan.
Hindi, drive thru yan.
Anna, you're gonna eat.
Drive-thru. Ito yung, ito yung self-service option dito. Shell ang ano dito. Tingnan mo. sixty-eight dollars ang full tank. Halos three times ang presyo compare mo sa U A E.
May ilaw eh. Walang ilaw eh. Oh. Yan, oh, naiiwan lang din yan eh. Oh, yung Ford. Pero minsan dito may kasama pang snow yan. Paulan. Ayun na. Paulan ba yan ng snow? O yung...
Mga batikang driver lang ang pwede sa ganyan.
Ah, putik. Grabe oh.
Grabe.